Hi guys! Another day, syempre another video na naman tayo. So for today's video, ayan, gagawa na naman nga tayo ngayon ng hardbound planner. Personal planner nga pala itong in-order ni client, pero gusto niya nga palitan yung cover na ka-theme nga doon sa in-order niya ngang hardbound notepad. Yes, aside nga pala doon sa 45 pieces na hardbound notepad, nag-order nga din pala si client nitong personal planner nga. And ito, nilagyan ko na nga ng photo top. So yung ginamit ko nga dito na photo top is yung glossy. And sa mga nagtatanong nga pala kung ano daw yung gamit kong ink sa aking printer. So dito nga sa mga cover guys, kapag mga sticker paper nga or photo paper, so ginagamit ko talaga sa pag-print is yung Canon G1010 o di kaya yung L4260 ko nga. So yung ink nga doon sa aking L4260 na Epson is pigment ink nga yun. And ito namang sa Canon is original dye ink nga ito. Kapag ganito mga project nga, so okay lang naman gamitin yung dye ink nga. Andito nga sa cover, so hindi naman yun siya mag-fade kasi nga naka-photo top na siya. And syempre, hindi naman ito nabibilad sa araw. And doon naman sa mga insert ng ating planner, so yung ginagamit ko nga is yung Epson L3210 ko. Bali, dye ink din pala yung ink ng aking L3210. So doon nga ako nagpiprint kasi mabilis nga mag-print yung L3210 ko nga. And kung itatanong nyo kung borderless ba yung L3210 ko, so hindi siya borderless pero pwede kang mag-install ng driver para maging borderless nga. Bali, na-try ko na siyang i-borderless dati pero ayan, okay nga siya, borderless siya pero mabagal talagang mag-print. Kaya kapag mga borderless project nga, so yung ginagamit ko talaga sa pag-print is yung Canon G1010 at saka yung L4260. Going back nga, after ko nga makat itong insert natin, so ayan, binutasan ko na. And sa mga nagtatanong kung anong gamit kong binding machine, so nag-upgrade na nga ako dito sa F4 na binding machine kung saan na-adjust na nga yung butas nito. So kung follower ko na kayo dati, so yung gamit ko talaga na binding machine is yung color black from Officecom nga. Doon nga, hindi nga na-adjust yung butas noon, pero okay naman siya kahit A5, tansyahan lang din talaga. And syempre dahil nakapag-ipon-ipon din naman ako, so ayan, nag-upgrade na nga ako sa ganitong machine nga. O di ba, pang matagalan na. Ito na, tapos na nga natin itong ating hardbound planner. And syempre kapag mga hardbound nga, meron na nga yung free customized ball pen. O di ba, san ka pa? And yung size ng ating planner guys is notebook size nga pala to, A5 size siya. After ko nga doon sa ating personal planner, so meron nga ulit nag-order nitong conference notebook. Ito, dahil nalagyan ko na nga siya ng photo top, syempre ayan, inattach ko na dito sa ating chipboard. And bale yung nag-order nga pala nitong conference notebook, so same pa rin doon sa nag-order nung nakaraan nga. Grabe nga kasi hinikayat nga ni ma'am yung mga kako-teacher niya doon sa school nila na mag-order nga nitong conference notebook. So dahil nga ayan, nakahikayat na naman nga si ma'am, so ito, meron na naman nga tayong order ng conference notebook. Ito, provided na pala ni ma'am itong cover nga niya. So after nga natin siyang ma-attach, syempre ayan, maglalagay na nga tayo dito ng ito calendar nga yung nilagay ko dito sa likod. Syempre para matakpan naman yung mga nakatagong ano dyan. Charis. And yung laman pala ng Ating conference notebook, guys. So, notebook line siya. Notebook line lang po ito kasi ito po yung request nga ni client. And syempre, ayan, 100 leaves na din pala ito. And ito na nga, binutasan ko na nga dito sa ating binding machine. And sa mga nagtatanong pa rin kung hanggang saan or anong size kaya nga nitong ating binding machine. So, hanggang 2 mm nga lang ng kapal yung kaya nito. Trinay ko na nga kasi dito yung 3 mm, hindi talaga kinaya. So, kung meron nga kayong mga project na kailangan talaga na makapal yung chipboard, so go na kayo doon sa Cinch nga na binding machine kasi kaya talaga ng mga kapalan yun.